Good morning mga kabubuyog! Andito tayo sa Bustos, Bulacan. Paakyat tayo ng flyover. Kung mapapansin nyo itong bandang kanan, malapit na siya sementohin. Pero yung pinakatuktok, yung pinaka-bridge, yung pinaka-top nung uh, flyover, eh nasemento na. Yan, papakita ko sa inyo. Nung nakaraan kasi inikutan natin to eh. Nga lang, yung pagbawa naman, wala pa. Wala pa, ni tambak, wala pa, ganyan. Pero hindi yan ang pupuntahan natin. Ang pupuntahan natin, yung pinakamahabang tulay dito sa bypass road ng Plaridel. May bagong construction doon sa ilalim eh. Aalamin natin kung kalsada nga ba yun or papuntang uh, private uh, something, ganyan. Samahan nyo ako mga kabubuyog. Alamin natin. Yan, approaching na tayo ng uh, pinakamahabang tulay dito. Hindi ko alam kung anong tawag sa tulay na yan, pero yan ang pinakamahabang tulay dito sa Plaridel Bypass Road. Ah, okay. May kalsada sana dito eh. Yan oh. Nga lang mukhang private. May mga bahayan ako nakita base doon kay Google Map, ganyan. Ah, wala pala. Walang iikot. Yun yata yun, no? Yung daan na yun. Titingin-tingin tayo dito kung paano tayo makakapunta dun, no? Sa kabila. Papunta dun sa ilalim. So, nandito na tayo sa pinakapuno. Ito nga pala, papunta to ng San Rafael. Hindi natin yan tatawid. Tatawid tayo mamaya, titingnan natin. Pero titingnan ko muna dito kung makakapunta tayo doon sa baba. Mukhang walang daan. Ayun oh, may kalsada sa ilalim. Paano kaya makakapunta doon? <laughs> Ah, baka doon sa kabila. Tatawid nga tayo. Yan, pasyal ko muna kayo dito sa kahabaan ng tulay. Ito ang kinagandahan dito mga kabubuyog. Binuksan na. Dati kasi, pag pupunta, pagdadaan kayo dito sa Plaridel Bypass Road, etong dinadaanan natin ngayon na papunta doon, eh, eto na yun. Two-way siya. So, isang papunta doon sa kanan. Yung pabalik, mga pabalik naman is yung dito sa bandang kaliwa, etong binabaybay natin ngayon. Ngayon, fast lane na siya. Kung mapapansin nyo, may kabilang tulay na, yun na yung pakaliwa. Yun na yung pabalik, di ba? Napalapad na siya. Ito yung na-picture ko dati na gagawin yatang expressway. Hindi ko lang sure kung anong uh, anong ilog yan. Pero siguro yan yung uh, Bustos River. Kasi nasa Bustos tayo. <laughs> Yan. Ang maganda dito sa Plaridel Bypass Road, merong mga ganitong Uh, farm to market road, diretso, katulad ng papuntang Cabanatuan, Nueva Ecija, ganyan. Na-picture kasi natin to dito sa huling vlog natin, yung uh, dulo ng Plaridel Bypass Road. Kasi doon nahinto na. So ilalagay ko na lang ulit yung link dito.
sa ano natin, sa screen natin in case gusto nyong balikan, gusto nyong mapanood kung ano nga ba yung kaganapan doon sa pinakadulo ng Plaridel Bypass Road. So yan, hahanap tayo dito kung, sa, kung saan tayo pwede mag U-turn. Baybayin muna natin. Biyahe lang mga kabubuyog. Sana may U-turn dito. <laughs> Baka mamaya makarating tayo ng ano, San Rafael. O kaya doon na sa may flyover, di ba? Sa ilalim doon na mag U-turn. Ang layo. <laughs> Pero uh, kailangan kasi nating pumunta doon sa kabilang side eh. Nung pinicture ko kasi ito, yung dulo ng Plaridel Bypass Road, may nag nagulat ako. Merong nagtatambak doon sa ilalim ng mismong tulay. Yun yung pinuntahan natin. Ay, yun yung tinawid natin na tulay. May nagtatambak. So parang kalsada siya. Hindi naman siya parang dike. Hindi naman ano. So magtatanong-tanong tayo. Eto sana may slot oh. Nga lang bawal mag U-turn. Diretso lang. Sunod tayo. Sunod tayo sa batas trapiko. Mahirap naman. Baka mamaya yung pa yung mag-cause ng aksidente natin. Ang layo na nang narating natin. No? <laughs> Baybayin lang natin to. Maganda naman ang panahon. Medyo makulimlim nga lang. Ayan na. Medyo maaraw-araw na. Kanina kasi makulimlim. And wala naman sign na uulan. Ang nakakakabalang dito pag dumadaan ka sa bypass road na to, eh marami, marami talagang truck. <laughs> Dito kasi mabilis ang biyahe. Ayan, nandito na tayo sa flyover ng uh, San Rafael. At bawal pa rin mag U-turn. So doon tayo sa flyover, sa ilalim tayo mag U-turn. Yan. Pasensya na nga pala mga kabubuyog kung ganito ang boses ko. Kagagaling lang natin sa sipon and medyo tinrangkaso tayo. Kaya matagal-tagal tayong hindi nakagala. Hindi tayo nakapag-vlog. Yan. Anyways, shout out kay uh, Brad Talong <laughs> ng uh, hindi ko alam kung taga Nueva Ecija ba siya o ano. Nag-comment kasi siya doon sa content natin na dulo ng bypass road. Lagay ko na lang yung link ni Brad Talong kung ang uh, gusto niyo mga content eh tungkol sa pagtatanim, ganyan, sa farming. Yan, nandyan si Brad Talong. Ang pinaka-latest video na yata ngayon eh yung kung paano paano mag U-turn dito. Ito, tama ba? Yun, nakapag U-turn na tayo. Dapat nilagyan na lang ng U-turn dito sa ilalim. Kasi yun, ano na yun, intersection na eh. Mali ang uh, flyover. Yun. Anyways, uh, mabalik tayo kay Brad Talong. Shout out sa'yo, idol. Kay Camshot ni Eds, shout out din. Ilalagay ko na lang yung mga link niyan, mga tropa natin yan. Si Brad Talong sa farming, ganyan. Camshot ni Eds naman, tropa natin sa pagpapalipad sa mga update sa N S C R. Ang ingay ng motor. Grabe, gustong gusto nila yung gano'n. Ang sakit sa tenga. Kay Toto B Drone, Shout out kahit uh, pilay ngayon si Toto B, hindi makapad, hindi, hindi makalipad, may diferensya ang pakpak. Anyways, uh, shout out Idol Toto B Drone. Lalagay ko na lang din yung link kung ang gusto nyo mga content sa kanya ngayon eh puro music, puro gala, and may lipad din. May mga event din siya nga kino-cover, ganyan. Yan, yung mga tropa ko yan, mga mga mentor, ganyan, mga kasakasama ko pag, pag nagpapalipad, meron kaming fly day. Yan, ang daldal ko, ang dami ko na naman nasabi. Anyways, ayan, pabalik na tayo. Medyo malayo-layo yung uh, U-turn na natin. Kasi ito, bawal dyan mag-U-turn. May nakalagay na no U-turn. Ayan, ang bibilis nila. <laughs> Medyo hindi pa bumabalik yung reflexes natin kaya hindi tayo makatakbo ng matulin. <laughs> Parang nangangarera. Ganon lang din naman eh. May sakit man o wala, mabagal talaga mag-drive. Ayan, biyahe lang. Ayan, malapit na pala tayo. Ito na pala yung uh, pinakamahabang tulay. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa tulay na to. Pa-comment na lang mga kabubuyog, mga taga-Bustos dyan. Shout out. Hindi ko na-search kung tamad kasi ako mag-search. Alam nyo ba yun? <laughs> Tamad ako mag uh, gumamit ng Google, gumamit ng ano. Gusto ko kasi, ayun oh, may, may, may plaka doon, may plaque. Mukhang Japan pa ang nagpagawa. Ito, ito na pala yung uh, bagong gawa, nabi, ka, na binuksan lang din. Last year lang yata binuksan. Ang kinagandahan dito, parang yung may halin tulad ko dun sa viaduct sa Candaba. Yung Pulilan to Pampanga. Yun naman, five kilometers naman yun. Ito siguro mga one point five kilometers, ganyan. Estimate ko lang. Ayan o mga kabubuyog, oh, di ba may kalsada doon sa ilalim? Hindi ko alam kung saan papunta yan, no? So aalamin natin, magtatanong-tanong tayo doon. Tingnan natin kung makakapunta tayo mismo dyan, no? Yan, oh. Di ba ang lapad? Saan kaya papunta yun? <laughs> Ayan pa, dalawa pa, oh. O baka naman gagawing pabahay, gagawing tinatambakan siya na ano. Pero doon sa pinakatulo ng tulay, pinakadulo ng tulay dito, yung binabaybay natin, eh merong daan. May mga crane, may backhoe, ganyan. Magtatanong, magtatanong-tanong tayo. Okay lang kaya magtanong sa kanila? Hindi kaya sila mga suplado? <laughs> Kung private siya at gagawing uh, subdivision or ano pa man, hindi magiging uh, national road. So eto, may kalsada dun, no? Rough road nga lang. Try natin kung try natin kung pwedeng pumasok. Yan. Kanan tayo dito. Oo, rough road talaga. <laughs> Oh. Oh. Pero may daan dun. Oh, maalikabok to. Maalikabok to, mga kabubuyog. Ayan, bye-bye natin. Yan. Biyahe lang.
Kayang-kaya ni Z yan. Ayan, di ba? At yun yung pinanggalingan natin kanina. Yun yung uh, kahabaan ng Plaridel Bypass Road. Nako, wala palang ano dito. Eto, may kalsada. Pero doon tayo gagawin. May kalsada pa doon na isa eh. Tapos, merong tunnel yung ilalim. Lulusutan natin yan. Magaling tayo magpalusot eh. Sabi nga ni Idol Camshot ni Eds, master ng pagpapalusot. <laughs> Saan kaya galing yun? <laughs> Mga kabubuyog, merong tao. Ayun o, may barong-barong tanong tayo. Ito, yung tunnel na sinasabi ko sa inyo. Parang patubig lang din siya. And, yun. Meron tayo dito. Kuya, magandang umaga. Kuya, pwede magtanong. Kasi nagbablog po ako. Ngayon, galing ako ng dulo ng bypass road nung nakaraang araw. Ngayon nakita ko yung kals- kalsada po ba ginagawa yan?
Oo, um, at ano to, tatambak pa po, pero paikot lang to doon.
Ah, walang ano, walang pupuntahan.
Walang,
Ano po yung itatayo dyan?
ano lang to, tatambakan lang dyan, oh.
Walang pabahay, ganyan.
Wala, wala.
Ay, ano, ah, tatambakan lang.
Tatambakan lang siya doon.
Wala pong plano na itata- itatayo.
Wala, kasi yung boss namin, ang sabi, nabili itong lupa, lupa, wala nabili.
Private siya. Oo.
Tapos, yan, tatambakan, ta tapos, gawin ata dito, ano, fish pond sa loob ito.
Ah, fish pond. Akala ko na ano. <laughs> Pasensya na kuya. Akala ko kasi kalsada papunta doon. Hindi pala siya ano, hindi pala hindi pala siya national road.
Hindi.
Oh, okay.
Ganun lang to eh, papunta doon. Tapos, paikot doon. Hanggang sa may puti na yun doon, oh, yung mga baba, baba, pabahay na doon.
Oo. Oo.
Paikot lang gano'n.
Ah, okay.
Ang plano nila dito, boss, ano lang, fish pond lang.
Fish pond. Hmm. Hindi gagawing resort, ganyan. Magan maganda sana kung resort, ano.
Hindi yata. Oo.
Yung katulad nung sa greenery, ta- tanaw dito yung greenery eh. Talaga. Na-curious lang ako, akala ko kalsada. Yan mga kabubuyog, may nakausap. Marami tayo nakausap doon. Mission failed. <laughs> Hindi pala siya national road, hindi pala siya for public. Ano pala siya? Privado yung namamay-ari niyan. So, ang plano, yung ginagawa nila, eh, tinatambakan. Pero magkakaroon daw ng kalsada, nga lang hindi for public na pwedeng dumaan yung mga sasakyan, ganyan, may access. Hindi natin sure. Hindi rin masabi nung ano, kung anong plano ng may-ari ng lupa. Kasi nabili daw yung lupa, yung doon sa ilalim ng pinakamahabang tulay dito sa Plaridel Bypass Road. And yun, mababait naman sila. Eh, first time kong napaikutan ng drone yung kahabaan ng tulay na yan.
Um, so, mali yung expectation natin na kalsada siya, magkakaroon siya ng access dun sa anywhere dito sa Bustos, kasi dun banda sa pinuwestohan natin, pag nandun ka din, dumadaan sa may pinakamahabang tulay. <laughs> Hindi ko mapangalanan, hindi ko alam eh. Doon, eh, tanaw yung greenery, the greenery. Uh, isa kasi siyang uh, uh, resort, ganyan. Eh, nung una, ang nasa isip ko, siyempre kung magkakaroon ng access mula dito sa may bypass road papunta doon, eh, mapapabilis yung biyahe ng mga gustong pumunta doon pag natanaw nila yung the greenery. So, yan. Yan muna ang uh, gala natin ngayong araw na to, mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama. Yan. Ang hirap. So, hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama. Sa ulitin nating gala, sana makasama ulit namin kayo. Thank you, thank you.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.